Ayan, good morning po mga kaibigan. So for today, magigisa lang po tayo ng gulay. Dumating kasi yung aking suki sa mushroom. So, baka makaligtaan ko na naman lutuin. So, nag-decide ako na isama na sa ating ginisang gulay. Meron po tayo ditong chicken wings tsaka part ng breast part kasi need ng mga bata yan dahil nga naggi-gym sila. So mix yung ating gagamiting sahog sa ating ginisang gulay. Ayan. So chicken and then meron tayo ditong mushroom. So hinugasan ko na po. So apat na pack po yan. Ayan. At uunti naman po yan pagka siya ay naluto. And then meron din tayo dito mix veggies, Baguio pechay tsaka cabbage. And then yung ating pangtimpla. Ayan, meron tayo dito ginisa, oyster sauce, chicken cubes, at yung ating Knorr seasoning. Nasa ganun po ay magkadagdag aroma at saka soy sauce. Mag-add lang tayo ng onti later. At itong sibuyas at bawang na dinikdik ko po. So isang buong bawang ang aking dinikdik and then isang sibuyas lang. So ayan, mag-start na po tayo magluto mga kaibigan. Ayan po yung ating simpleng ulam. Madali lang po siya lutuin. Gisa-gisa lang po. So yung manok, binoil ko lang po siya saglit. Ayan, at hinugasan. Ayun! So let's start na po. So ayan, meron na po ako dito pinainit na oil. And then pagsasabayin ko po yung aking dinikdik na bawang tsaka sibuyas. Igigisa lang natin saglit. And then, sunod natin yung ating manok.
So, pwede naman pong baboy, hipon, baka, manok. Yan, sa ating ginisang gulay. At ano pong gulay po pwede po. Ayan. So, ang bango ng ating ginigisang sibuyas at bawang. Pasensya na po kayo sa aking boses, mga kaibigan. Ngarag pa. Ayan. So, ito yung ating manok. Lalagay ko na. Ayan. So, maglalagay po tayo ng paminta. Pino. Ayan. Medyo igigisa lang din natin ito saglit. Kasi na-boil ko po ito. Ayan. Lalagyan ko lang na onting soy sauce. Para kumapit na yung mga seasoning sa ating ginigisang manok. Yan. Kaya, ilagyan ko na sila ng pampalasa. So, ito po yung Knorr seasoning. Kasi mabango. Kaya naglalagay din po ako niyan. Yung original flavor. Ayan, so ihuhulog ko na rin si chicken cubes. And then, 2 sachet of oyster sauce. So, andyan na po lahat ang ating pampalasa. Mamaya, mag-a-add po tayo ng onting ginisa mix para mas mabango yung ating ulam. Ayan.
So, mamaya, check ko po kung mag-add ako ng konting tubig yung pinagpakuluan ng ating manok. So, pwede naman po diretso, huwag nang pakuluan. Saglit ang luto, pero masarap. Ito yung ating pinagpakuluan kanina. So, mag-add lang ako onti. Kasi yung ating gulay, lalo na yung mushroom, magtutubig po yun. And then, tatakpan ko lang po saglit, mga 2 minutes. Pakuluin. And then, okay na, ilalagay na natin yung ating mga gulay. So, ayan, kumukulo na siya. Lalagay na natin yung ating Baguio pechay at repolyo. And then, isunod natin yung ating mushroom. Ganun lang po kadali. So, yung mga gulay, yan lang po yung available sa aking ref. So, niluto ko na po. Baka mamaya ay masayang lang. Kaya, tayo po ay magigisa ng gulay. Ayan, ilalagay ko po sa ibabaw. Ayan, may nalaglag. Tabi. Kasi tatakpan lang natin saglit. Okay. So, favorite ko po ang mga mushroom. Ayan. So, tatakpan ko lang and then mamaya na natin ihalo. Para bumaba lang yung ating gulay. Okay. Habang siya ay naluluto. Ayan. So, maya-maya, luto na siya. Ganun lang po kadali ang ating menu for today. Ginisang gulay. Simpleng recipe pero masarap tsaka healthy. Ayan, update ko na lang po kayo mamaya. So, ayan, medyo bumaba na po yung ating mga gulay kasi naluto na po. Lalagay ko na yung ating ginisa mix para isabay na natin ihalo.
Ito po ay mabango, kaya yan po ang ginagamit natin sa ginisang gulay. Medyo hinay-hinay lang. Diba? Saglit lang po ito maluto. Yung ating repolyo at saka Baguio beans. So, binaliktad ko lang po yung nasa ibabaw. Yun po ang ilagay natin sa ilalim para po maluto ng maayos. So, yung kulay po, okay na po sa akin yan kasi ayoko po ng dark. Kasi dark na po ako and then dark pa yung kakainin ko. Baka kung anong kalabasan natin. Joke lang po. Ayan, so ayoko po na masyadong overcook na gulay. So, nasa atin po yan kung ano po yung masarap, ano po yung gusto natin. Ayun po ang ating gagawin. Ayan. Makikita natin luto na po yung ating repolyo at saka yung ating Baguio pechay, same sa ating mushroom. Ayan. So, di ba kanina ang dami-dami ng mushroom, pero pag naluto po yan ay kokonti lang. Ayan. So, yan po yung ating ginisang manok with cabbage, Baguio pechay, at mushroom. So, ganun lang po kasimple lutuin, pero masarap. Ayan, mga kaibigan, dito ko na po tatapusin ang ating video. Hirap na hirap na po ako magsalita. Parang sa ilalim ng lupa na po galing yung aking boses. Kaya, bye-bye po. Thank you for watching and God bless us all. Keep safe, everyone. Bye-bye!